Ito ang financial capital ng Israel, ang syudad ng Tel Aviv. Bilang first world country, gaya ng bansang Amerika, hindi rin pahuhuli ang Israel pagdating sa komersyo. At para sa mga naghahanap ng mga pamilihan, may isang mall daw dito na may hahalin tulad sa Tutuban Center natin sa Maynila na dinarayo ng mga Pilipino lalo na kapag araw ng Sabat o araw ng pahinga sa mga Israeli.
Magsisimula na yung uh, Shabbat. At dito nga sa isang mall na makikita ho natin, aba, napakaraming Pilipino. Parang ang pakiramdam ko, nasa Pilipinas ho ako. Kasi ito, kita nyo ho, karamihan ho dyan yung mga Pilipino. Tapos ito, may isang, isang stall dito na balita ko eh, Pilipino ho yung may-ari. Tingnan natin.
Sinong mag-aakala na ang tindahang ito ng mga damit, sapatos at bag, pagmamay-ari pala ng isang Pilipina? Dito ko nakilala ang kababayan nating si Cathy na tubong Quezon at labing isang taon nang naninirahan sa Israel. Tulad ng maraming Pilipino ng ibang bansa si Cathy at nagtrabaho rito bilang caregiver. Dahil sa pagsumikap, nakaipon siya at kalaunay nakapagpatayo ng isang outlet na ang ibinebenta mga branded fashion items.
Kaunahan, personally ako po, mahilig kasi po ako sa mga eh, branded clothes.
Okay.
Since nung nasa Pilipinas ako, kahit maliit lang yung sweldo. Nag-start ako before ng small times, like online shop.
Dito.
Okay, and then sabi ko, why not go for big? In any way, may big community po dito ng mga Pilipino.
Oo.
As you can see, napakadami.
Oo nga. Oo. At para mas makatawag ng atensyon, marami rin siyang paandar na gimmick sa kanyang tindahan. Mayroon ditong free wifi at gaya ng nakagawian natin sa Pilipinas, ang ilang produkto rito pwedeng hulugan.
Actually, meron po kaming eh, few promos. Meron po tayong para sa mga kababayan natin na which is pa, na, nakakatulong sa kanila. Yung pong hinuhulugan nila na layaway na tinatawag. Bibili po sila ng isang item worth two hundred. Wala po silang pera noon. So, every week po may allowance ang mga kababayan natin. May natitira. So, bibili po sila ng isang item. So, hulug-hulugan ng fifty, fifty, fifty. After three weeks, nasa kanila ng items nila.
Mm-mm.
Nakangiti na sila. So, parang nag-aalkansya lang po sila dito sa tindahan ko.
Oo. Pero ang mas nakahahanga sa kwento ni Cathy, hindi lang kapwa mga Pilipino ang nakagaanan niya ng loob. Dahil ang nakabihag sa kanyang puso, isang Israeli. Ang inaalagaan ni Cathy nung siya'y caregiver pa lang, ngayoy kanya ng kabiyak. Tingin mo, ano yung mas nagustuhan niya sa'yo bilang Pilipina?
I think yung kung paano ko ka mag-alaga ng tao, yung kasi sa atin yung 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 puso mo ang nagsasalita, 'di ba?
Oo.
Kahit hindi kahit nga yung wala kayong masyadong pinag-uusapan, pero kung paano ka mag-care, kung paano kung paano mo ipakita yung pagmamahal mo.
Mm. Isang dekada na ang kwento ng matamis na pag-iibigan ni Cathy at ng asawa niyang si Gilad.
Dito na sila sa Israel ikinasal at bumuo ng pamilya.
Bagaman may sakit si Gilad at hindi na rin ito nakalalakad, hindi ito naging hadlang para mas lalong mapagtibay ang kanilang pagsasama.
Si Mister ko, meron siyang ano, muscle dystrophy. So, bali yung mga muscle niya, nagiging weak. And then, eh, to the point na hindi na siya makalakad. As you can see, naka-wheelchair siya. But it doesn't affect eh, how much I love him. I love him so much. Ito, ganito yung buhay namin. Hindi ko kinoconsider na disabled siya. He's not disabled for me because he's my hero and eh, he's eh, the best dad of my kids. Hindi ko kayang i-compare sa ibang eh, normal people. Kahit naka-wheelchair siya, he's still the best.
Personal ko nakausap ang asawa niyang si Gilad.
We talk.
How is Cathy as a wife?
Wow. Impossible to describe. She's the perfect wife.
Mm-hmm. Perfect.
She's beauty, she's smart, she's lovely, she's hardworking, she's a great mother, everything.